May larawan ba si First Lady Liza Araneta Marcos kasama ang mga judge ng I C C? Hindi totoo. Naging usap-usapan sa social media ang larawan ni First Lady Liza Araneta Marcos kasama ang dalawang babae na maling kinilala ng mga tagusuporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang mga hukom ng International Criminal Court na pumirma sa kanyang warrant of arrest. Ang unang babae sa larawan na maling tinukoy bilang si Judge Julia Motoc ay si Katrina Roman Quintas, ang may-ari ng Quintas Mayenberger Incorporated. Si Katrina Ponce Enrile naman na anak ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile ay maling tinukoy bilang si Judge Socorro Flores Liera. Nagbahagi si Enrile ng mga post sa Facebook upang pabulaanan ang mga maling akusasyon ng mga taga-suporta ni Duterte tungkol sa kanyang larawan kasama si Araneta Marcos. Sa ngayon, ang larawan ay nakakuha ng samot-saring views at reaksyon sa TikTok at X.